Ha? Tara. Murag para siguro ni. Ha? Ha? Eh, eh, putik eh! Tol! Ay, buhay na, buhay! Buhay na! Buhay na, buhay! Kinsaman mo! Kinsaman mo! Buhay na, buhay! Yan, yo, what's up mga tol? Ayan, yan, kumpleto na yung gamit na dala natin. Full pack na full pack na yung bag natin. Kasi, no, magka-camping kami doon sa bundok. Kasi wala namang laban, di. Kaya naman adventure na naman yung gagawin namin. Hindi lang ako, kundi Team 44 yung magkakasama. Kaya, yun, 3 araw kami doon. At ito, kumpleto na yung gamit na dadalhin ko. At ito, bye-bye sa inyong dalawa. Bye-bye. Say bye-bye. Bye-bye. <laughs> Kiss papa, dali, kiss papa.
Pa. Oli papa no.
Ay, lulipop pag yun ay, oo. At yun lang, no?
So, ayan guys.
Yun mga tol.
Nauna na po kami dala ni Suabe. Kasi yung mga kasamahan ko, ang tagal nila kaya nauna na po kami. So, target namin guys, doon kami sa tuktok, no? Sa dulo ng sapa na to.
Oo.
Doon ang plano namin ng pang-abot kami.
Ito mga tol, oh, sobrang ganda.
So, dalawa kami ni Suabe. Ayan, yung mga kasamahan ko.
Ito, malaking sapa.
Nandun pa.
Oh.
Hindi na alam kung saan sila.
Pero maliit lang yung agos na daloy ng tubig, no?
So, nasa kalahating oras na po kaming naglalakad papunta sa taas. So, ngayon lang namin naisipan na mag-start na po kami ng aming exploration sa pag-adventure. So, yun na nga, panatag na tayo na wala na tayong kalaban. At yun, ang gagawin natin is hiking na lang tayo.
Oo.
Pupuntahan natin yung mga view.
Magagandang
Ang tuktok ng bundok na ito guys, ito yung pupuntahan natin. So, 3 days po kami mag-stay sa bundok na to.
view.
So, medyo mahaba pa yung lalakbayin natin. Tara, go!
Tara, tara tol. Sobrang saya. At saka syempre yung tanawin dito mga tol. Talagang sobrang napakaganda. Yan. Yung mga puno talaga dito is talagang di pa talaga na ano, wala pa talagang napuputol dito. Tingnan niyo naman, lalaki ng mga punong yan. Oo.
Sisid siya, sisid ako. Sisiran kami. Sisiran kami. Yan. Oh. Yun sa mga nagtatanong din, no? Yun, kung pupunta kayo dito, sobrang napakaganda talaga ng tanawin, no? At yung mga kasama namin nandun pa sa baba, kami lang yung nauna ni Ghost Hunter 44. Pero yun nga, doon kami sa taas ng bundok doon. Dito kami dadaan sa sapa. Hinihingal na ako. Grabe, kanina pa kami naglalakad ni Ghost Hunter 44. Sakit sa mata. Kaya yun. Nakakahingal. Hindi naman siya masyadong matirik. Pero kaso lang madaming mga bato. Dapat talaga magdandahan ka dito pag maglalakad ka dito sa mga batong to. Kasi yan, katulad sa mga ganito, matatapilok ka. Talagang mag-iingat ka talaga kasi no, lisod na. Hirap na pag mabalian ka dito. Ang layo. Yun. Oh. Kita niyo yung bundok. Yung bundok doon, yung isang bundok. Kunti na lang, kunti na lang para magkapantay na doon. Pero dito, yan, mataas pa yan. Nandyan pa. Yan, pero ngayon kampante-kampante tayo. Oo. Wala na tayong mga kalaban. Commander Dax is nagbabagong buhay na. Commander Los, siyempre. No? Dahil sa ginawa niya, pagbigay ng anting kay Dante, wala na talagang kalaban. At pinagpapasalamat tayo sa pagbabagong buhay talaga ni Commander. Dating Commander Los. Oo.
Yan. Ito, hala. Meron din ditong wala masyadong puno. Pero dito, ang lalaki ng puno dito, banda. Sa gilid eh. Yan, oh. Ito, may mga malalaking kahoy din. Ito. Na siguro, oh. Madami ka dito makukuha panggatong. No? Madami ka makukuha panggatong dito. Grabe, nakakahingal. Yun, oh, yun yung isang bundok. Yun. Magkatapat lang tong bundok nito. Ayan, oh. Malapit na. Kunti na lang, kunting hakbang na lang, magka same na ng height ng bundok sa kabila. Yung mga matatandang puno din dito. Masarap tubig, tol?
Ha?
Masarap.
Ako, sakit na.
Inom din ako, uuhaw na ako eh.
Ha?
May daanan din dito. Grabe.
Ano?
May daanan dito sa ano.
Parang may daan?
Siguro ano ito ba? Siguro dadaan dito.
Oh, shortcut?
Ano kaya kung ano tayo dito dadaan?
Saan?
Dito.
Diyan sa taas?
May daanan siya, no?
Ikaw?
Ha? Kasi pag dito tayo, hindi tayo ano ba? No?
Ikaw?
Kung babaybay natin itong hapon na to, mas maganda
Pwede. Di, maglagay lang tayo ng palatandaan dyan, tol. No?
sa kanila ng ano.
Oo. No?
Ay, ito lang. Kaya itong puntahan.
Ah, sige.
Kung dito siya, medyo mahirap yung ano, medyo anong tawag doon, risky. Baba lang tayo. No?
Sige, sige, pwede yun.
No? Ito na to.
Ano, try natin.
Ano, dito tayo dadaan.
Sige.
Try natin dito. Kung may daanan naman siya.
Oo.
Natin magdaan dito. Pag wala siyang ano, dead end siya. Ano, mahirap siya daanan. Baba tayo.
Balik lang tayo.
Balik tayo.
Sige, sige.
Kasi mas maganda kasi yung ano dito, no? Ikaw, ano plano mo? Dito, try natin dito. Puntahan natin dito muna.
Try natin dyan. Baka. Oo, sige, tara.
Hawak mo.
<laughs> Muntikan na akong ma-slide.
Ha?
<laughs> Dandahan lang talaga.
Yan lang.
Sige, ikaw na muna.
Ha?
Ikaw na muna.
Kaya gustong gusto ko talaga ganituhin yung ano ko, tol. Ganyan, oh. Ganyan talaga yung gusto kong paglagay ng bandana. So, ganyan na lang. Ha? Pahinga muna tayo?
Ha?
Pahinga muna tayo?
Ano? Saglit lang. Layo na nung ano natin. Kung mahirap siya akyatin, balik tayo.
Oo. Sige, sige.
Oh, ganito talagang trabaho ng ano.
Oo.
Ng mga mountain climber ba. Mahirap man pero sulit din.
Pero sulit, sobrang sulit.
Sulit.
Sobrang ganda ng tanawin.
Kasi maabot natin yung mapupuntahan natin yung mga view. Kasi kitang-kita natin dun sa taas yung buong lugar. Try natin. Mas maganda guys na magmukbang pagdating dun sa taas.
Oo. Maganda yun, tol. Magmumukbang tayo dito sa bundok, tol, no?
Oo.
Para iba naman.
Oo nga.
Tara.
Stop.
Ha? La. Ayan.
Oo. Ito, no? Ay, sige dito.
Ano kaya yan, tol? Eh, hawak mo.
Baka
Ayan.
May itim na nakalagay.
Hindi naman. Ano kaya ibig sabihin yan, tol? Ha? Saan mo lagi?
Ha?
Ha? Tara. Murag, wala siguro ni.
Ha? Ito.
No? Ha?
Hindi pa naman nadala yung ano ko. Yung dala.
Yung? Ha?
Yung agimat ko. Pinanting ko ba?
Ah, di. Alam naman natin wala na tayong kalaban eh. Eh, okay lang yun. Ha?
Ano yun?
Nagdadalawang isip ako.
Ha? <laughs> Dalawang isip ka? Ano?
Ha?
Ito nga eh, oh. Ano ibig sabihin kaya nito?
Ha?
Ano ibig sabihin kaya nito?
Tara.
Ha? Di, try ko muna kang babain.
Di na, gusto na tayo.
Tara. Ay, sige. Oh, grabe, sobrang, oh. <laughs> Nakakakilabot mo dito. Yan. Talagang madilim na madilim talaga dito sa pagpasok mo. Oh, yan. Ha? Ha? Uy! Eh, putik yan! Tol! Uy! Buhi na! Buhi! Buhi na! Buhi na! Buhi! Kinsa man mo? Kinsa man mo? Buhi na! Buhi! Nag-hiking rami diri ba? Nag-hiking rami diri. Wa mi nanghilabot. Sip! Tol! Oh, wala. Lo, putik. Oh, putik yan! Ay! Buhi na yung 44! Putik! Putang ina! Buhi na! Buhi niyo 44! Ka! Ikaw! Buhi niyo 44 ba? Yes, wag! Putik, di mo lamig! Putik. Buhi niyo 44! Buhi! Tangina na.
Putik talaga! Ha? Putik til! Asan mo ito kung kauban ako eh? Kagwang na ni Ron. Asan mo to sila? Tanawa lagi. Tama ko. Tayo nakabutang dito nga itong mga bandera ba? Na di naglungga di ang mga animal. Ha. Ha. Baba. Ha. Animal din si 44. Nadakpan. Putik tila ni Ron. Asa naman ito mga kauban eh? Ang inanag. Mga kurimo, ba mga animalot eh. Pantambang na. Ah, tanawa lagi. Ito ko miningagi dito ang kagwang. Asan mo ito kung mga kauban ba eh? 44, sorry. Sorry kay 44. Gago. Tangina nag. Suwa juga mahimo bay pitinaghan na gid nila. Putang iti asar mo to mga kauban ay. Putik til. Uy. Uy, putik til aram ni mga tanan day.
Ano nangyari, Brad? Bakit na ano?
Si 44 na. Si 44 dakpan. Tangina na.
Anong ibig sabihin mo? Nadakpan na wala ka Nadakpan na wala tayo kalaban.
Wala, nasa unahan. Ha? Nasa unahan.
Tula.
Ano ba? Marami ba sila?
Oh, daghang kay sila, di na ako matabang, di makaya ko isa.
Asa ba na?
Dito unahan lang.
Sige, alerto, alerto kayo, alerto. Ay, wala akong dalang baril.
Na, wala rin ako.
Pastilan.
Pala.
Sige, sila, kalma lang.
Mr. Suabe, buti nakatakas ka, Mr.
Walang masyado ano.
Suabe.
Gani. Nalayo mo ko siya agad.
So ngayon, magagamit natin to. Kailangan ano?
Mga bandido ba, kuya? Oh, malo. Itong klase kay namin ang bandera ito ba? Malo.
Bakit may bandera?
Ito, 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 ito. Dito tayo, dito.